Nagkaroon po ako ng sakit na dengue. Pinanalangin ko po sa Panginoon na hindi ko pa po nagawa yung kanya pong kalooban. Kaya sabi ko sa kanya, wag mo po muna akong kunin, o Diyos.
Likas sa tao ang takot na humarap sa kamatayan, dala na rin ng iba't ibang kadahilanan. Isa na rito ay ang pagnanasang mabuhay ng matagal upang makasama ang mahal sa buhay. Ngunit iba sa kapatid na Rheymalyn Teano, nangingibabaw ang pangambang mawala ng buhay sa kadahilanang nais niyang magkaroon pa ng pagkakataon na mapaglingkuran ng Diyos.
Ako po ay naakay po sa paglilingkod mula pa po nang ako pa po ay bata. Kabataan na po ako at may dumating po sa aming pagsubok. Nung una pong naramdaman ko po doon, akala ko nga po yung simpleng lagnat lang po. Tapos pinapainom lang po ako ng mama ko ng mga gamot. Meron pong mga na-dengue na kapitbahay namin. After 3 days daw po, yun nga daw po magpa-consult po kami sa doktor para po makuhanan po ako ng dugo. Yung pinablood test na nga po namin, sabi po ng doktor na M positive daw po na dengue. Tapos pumunta na nga po kami noon dun sa bayan po noon sa Tuguegarao. Tinurukan na po ako kaagad nung tubo. Nung nailagay na po yung tubo, kaagad pong lumabas yung dugo po, yung maruming dugo. Nanghina po ako noon, parang hindi ko na po kaya, hindi ko po maibangon sarili ko. Nakapagsalita po ako pero parang mahina lang po yung ganun. Sumakit po yung ulo ko po noon. Sumisigaw po ako sa sakit na parang hindi ko na po kaya. May tinurok po sa akin para tumigil daw po ako. Tapos hanggang sa nakatulog na lang po ako. Parang wala na nga po akong buhay noon. Parang wala na daw po akong buhay na dugo. Kaya kumisa pa nga po kumukuha na sila sa pako po. Yung platelet ko po eh 8 platelet na lang po eh. Yung normal po eh 150. Akala ko po kasi noon yung ICU. Parang wala lang po. Hindi ko po alam na doon po nilalagay yung mga taong grabe na yung sakit. Naawa po ako sa sarili ko. Stage 4 na po pala ako. Sabi po ni Papa eh, parang i-give up na daw po ako. Pinapa ko na po yung kuya ko kasi po para daw po, para makita mo pa yung kapatid mo, baka mawawala na siya. Sabi po niya, sabi naman po ni Mama eh, ala, hindi yan mamamatay, hindi natin i-give up sapagkat nandiyan naman ang Panginoon. Nung nagkasakit po ako, yung pinanalangin ko po sa Panginoon na huwag mo po muna akong kunin, o Diyos, sapagkat hindi ko pa nagawang kalooban mo. Nung time po nagkakasakit ako po, yung mga manggagawa po, sinasabi po nila na huwag po tayo mawala ng pag-asa.
Ang aming pong area coordinator na si Pastor Carol, nasabi rin po daw niya sa devotion sa Panginoon na hatiin mo na lang, O Diyos, ang aking buhay, ang taon ng aking buhay na ibigay sa kapatid na Rheymalyn. Sinabi kay Apostol, tapos pinag-pray po ni Apostol. Apostol pala talagang makapangyarihan. Doon ko po nakita ang pagmamalasakit po ng Apostol at kanya pong mga gawas. Sabi nga po ng Dr. F, talagang Diyos lang ang magpapagaling sa kanya. Nung gumaling na po ako, punta po ako sa school, sabi po ng mga teacher sa akin, talagang malakas ka sa Panginoon. Namanata nga po ako sa Panginoon na gagawin ko po ang kanyang kalooban at maglilingkod pa po ako sa kanya. Yung tatay ko rin po, lumakas din po siya. Mas lalo pa po siyang tumibay sa paglilingkod.
Ang dakilang pagpapagaling ng Diyos sa kapatid na Rheymalyn Teano ay nagdulot ng higit na pagnanasang mapaglingkuran ng Diyos.
Masaya rin po palang maglingkod sa Panginoon. Lalo po yung mga ginagawa po namin mga pangangaral. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon sapagkat binigyan niya po ako ng tsansa na naman po upang mabuhay at upang maglingkod sa Kanya at upang po magawa ang Kanyang kalooban.
Sa kagalingang natamo mula sa ating Panginoon at sa panibagong pagkakataong mabuhay, ay higit na nakita ng kapatid na Rheymalyn Teano na ang Diyos ay karapat-dapat paglingkuran.